Hmm. Yan ang masarap sa inihaw mga idol. Oh.
Tariiwan, tariiwan.
Mataba talaga yun, yung kanting na yan.
Dira pa tayo.
Naku, yan ang pinakamasarap talaga sa inihaw. Tsaka sa tinola mga idol, yung pula, yan ang paborito nila, Brad.
Tariwan.
Yung isda na yan. Ano pangalan ba yun?
Tariiwan.
Taraiwan ang tawag nila dito mga idol.
Tariiwan.
Yun, isompa natin. Ang laki ng isda dito. Ito mga idol, isda.
Talis
Yan mga idol, oh. Sa ilalim mo ang isda, oh. Yan. Yan, isda mga idol. Laki, oh. Pati bato mga idol, oh. Bato talaga dito. Oh, maganda yan ano yun, Brad. Pabigat.
Panghilod. Di na kailangan.
Ang panghilod.
Yan ito, wasabi. Kasi wasabi,
Sarap sa tinola yan. Shout out yan kay Alan Balyita. Pero mula umpisa, lagi talaga siya nag nanonood sa ating mga video.
kapitbahay na na.
So, sarap sa ano yan, tinola yan. So, ano talaga mga idol, karaming isda talagang lugar. Sa amin kasi Negros, no, subukan ko kaya dito mga ganitong style. Alam ko marami din sa Negros sa mga ano eh.
Ito,
Marami man nagkita nga sa Negros kasi.
bahay. Ito,
Susunod talaga. Meron pa mga idol, lalim mga idol, oh. Yung dalawa, oh. Kita na sila lalim, oh. Sa atin, para makatula.
Wala.
Sa mga gusto magtula.
Wala.
Mukbang tag tinula mga idol. Sangit na naman. Atay. Sangit na naman mga idol. Hmm. Tambak. Oh.